I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talaga ang kinilig sa bawat larawan na ipinost sa social media patungkol nga sa ating Donny at Belle, kung saan kanina ngang umaga ay lumipad na nga sila papuntang Milan para nga sa ASAP Natin To in Milan na magkakaroon pa nga ito ng meet and greet sa September nine. Marami na talagang mga bablis ang nag-aabang sa ating couple, lalong-lalo na nga sa mga paayuda na ilalabas. Pero ito nga guys ang post ng ating Belle Mariano na ayon nga sa caption niya ay "Almost there, see you later Milan at mga kababayan sa Europe. Hashtag ASAP in Milan", na kung saan kasama nga niya rito ito ang ating Donato, Darren, Darla at si Miss Zsa Zsa Padilla. At nai-repost nga rin ito ng ating Donato na ayon nga kay Nato, "Milan, here in we go." At talaga namang ito ang ating Donny at Belle ay hindi nga nagpahuli sa kanilang mga Instagram post. Lalong-lalo na nga ito ang ating Belle, ito nga ang pinost. Pero ito nga ang ating Donny Pangilinan ay meron talaga ang favorite view at ito nga ang ating Belle Mariano na meron nga itong caption na "Spotted Caroline nasa N A I A". Dahil sobrang ganda nga dito ng ating Belle kahit naka-side view pa ito. Napakaganda talaga ng view ng ating Donny Pangilinan dahil ito nga ang kanyang minamahal na babae. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda. Lalong-lalo na nga at malapit na nga sila sa Milan.